Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Balik adventure na naman tayo. Panibagong pagpagsabak naman sa laot. Dito na kami ni Kadabis Rico sa ispat mga kapaders. Ito yung bahuran tigpuruan. Awan ko lang kung may mga bagong laman dito mga kapaders. Dalawa kayo magkasama ni Kadabis Rico, masisid mga kapaders. Yung ayong bangka nakangklalaang. Maraming salamat Lord sa gabay at sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin para sa araw-araw. Abang lang mga kapaders sa aming pagdive. God bless. Lahat ay mag-iingat. Unang dive sa bahurang matagal hindi napupuntahan. Ngayon pala ang mga kapaders. Nasa unahan ko may isda akong sinusundan na ito, alatan. Mm-hmm. Tinamaan mga kapaders. Maganda ang binamano natin. Pang-ulam kaagad. Muntik pang daplisan. Buti na lang yung pana bagong hasa. Makapal-kapal pa ang kulapo mga kapaders. Siya yung mga damon dagat. Pagsilip ko dito sa butas, mayroong isdang nakasuot. Na ito mga kapaders. Parting buntutan lang ang kita. Mm-hmm. Tinamaan. Pati pana tumago sa bato mga kapaders. Dahan-dahanin kong hilahin uli. Huwag sanang makabunot. Ayan na. Namumulyang na. Mayroon na naman tayong panibagong pandaradagdag. Dadakutin ko para sigurado. Na ito na mga kapaders. Hawak ko ng surahan. Hindi ito kasi nung kalakihan. Pang-ulam pwede na. Bigla akong umangat nang makita ko ito mga kapaders. Akala ko pangaluan. Turutot pala. Mm-hmm. Yun, tagos. Ala, sige, langoy. Malaking turutot ito. Palibasa nalapit na rin ang Pasko mga kapaders. Malapit na rin magbeer. At sigurado ito, masarap itong pinirito pag uwi o kaya sabawan. Lubid ng bangka. Sumuot na yung isdang hinahabol ko mga kapaders. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Urinis or tapasan. Ayos na itong pandagdag pang ulam. Masarap itong pirito. Pag itong huli sa umaga ang urinis, siguradong mataba ito mga kapaders. Ihawin natin. Maghahanap na naman tayo ulit mga kapaders. Pag itong araw, langoy namin balanban laang, mataas, naroon. Kasalubong ko yung kasamahan ko papalapit sa akin mga kapaders. Ayan, bibidyohan natin. Malaking surahan ito. Nakachamba yung kasamahan ko. Estimate ko dyan mga isang kilo at kalahati. Dito sa ilalim ng kulapo may sumuot na isda. Naroon, labas ang ulo. Uy, palabas na. Mm, sala, hindi tinamaan. Malaking lapu-lapu mga kapaders. Dito ko hahanapin, baka dito pumunta na ito, solid. Budlawan, uy, mailap mga kapaders, sumuot. Ispatan ko ang butas at para makita natin. Paro-paro, wala dito mga kapaders. Naglampas sa kabilang butas. Sayang pa yung lapu-lapu, nasaan kaya yun? Dito sa kabilang butas. Uy, naroon, pakoy. Masarap yung pang-ihaw. Naroon yung solid. Mm-hmm. Sige, layas. Iikutan ko dito sa kabila. At baka dito yung solid lumampas. Na ito mga kapaders.
Lampas yung pana natin dito. Ibabalik yung stainless dun sa kabila. At para mahila ko, itinutulak ko yung stainless patras. Sige. Ayan na mga kapaders. Babalik tayo dun sa kabila, doon sa may kulata ng pana. At dito ko hilahin mga kapaders. Dadandahanin ko lang. At yung solid malambot ang laman, baka makatanggal. Mailap talaga ang solid kapag sa umaga, pero sa gabi medyo maamo man. Na ito, budlawan or asulan. Labas ang bituka mga kapaders. Ayos na itong pandaradagdag. one thirty ang kilo sa amin. Ayan, nagkaparaikot. Maghahanap pa tayo dito sa mga butas-butas mga kapaders. Naroon may nakasuot. Mm-hmm. Tinamaan ka agad. Surahan ito. Dumalaga na mga kapaders. Kulang-kulang isang kiluhan ito, estimate ko. Buti at nagiti ko, natsambahan lang. Ayos na ito, salamat uli Lord. Meron pa sanang kasama. At dito mga kapaders, meron ko nakitang isda sumuot. Naroon. Bibiya. Uy, umatras mga kapaders. Pumasok pala sa butas, akala ko umatras. Mm-hmm. Imbis nag-abante, umatras lugod. Petay kong flashlight mga kapaders. Ayan na. Pang-ihaw mamaya. At pag-ahon namin ni Kadab si Rico, makain kami mga kapaders para makatikim ng sariwang isda. Paglapit ko sa unahan, may pinapana yung kasamahan ko. Wow, laki! Uy, kwartang linaw. Malaking liptihan or alatan mga kapaders. Papanain ko pa. Yun, tinamaan sa pisngihan. Salamat uli Lord, kwartang linaw. Malaking liptihan. Ngayon lang kami nakapanang ito kalaking liptihan. Estimate ko dito mga tatlong kiluhan mga kapaders. Masarap yung palangin. At dito sa butas mga kapaders may dalawang isda. Isang samaral, isang bukawin. Itong bukawin unahin ko. Paplangkitahan ko ng maganda para tamaan. Mm-hmm. Oh, bayo na yung samaral. Malaki pala yung samaral mga kapaders, malapad. Pero itong inuna ko, ito kayang bukawin, bukod sa malapad at makapal ang laman, magibat pa mga kapaders. Pero sayang din yung samaral. Pero kung dalawa ang pana ko, sigurado, mahuhuli rin yun mga kapaders bago lumabas. Maghahanap na naman tayong isdang mahuhuli dito sa butas. Ayan, sorry oh mga kapaders. Sunog kang isda ka sa lingas ng flashlight. Dito may nakasuot. Mm-hmm, labas ang mata. Sure bull man. Yun lang ang problema, yung pana tumimo sa bato mga kapaders. Ang problema to, yung sima, pag bumaon pa, bibiglayin kong hilahin yun, natanggal din. Liglig or kauser, sa mata tinamaan. Ayos na itong pandagdag. Kasama ito ng liptihan mga kapaders. one seventy ang kuha ng buyer kapag gayong kalaki. Hanap tayo ulit mga kapaders. Doon sa lalim ng kulapuhan may sumuot na naman akong nakitang isda. Medyo malayo pa ako. Pinalingas ko na kaagad yung flashlight. At para yung isda, hindi kasi nung matabog na ron. Sibungin mga kapaders. Mm, napahabulan. Ganda ng tama. Woohoo! Kwartang linaw.
Laking lapu-lapu. Tinamaan sa udog. Uy, salamat Lord. Magandang biyaya nagpakita sa amin ngayon ni Kadabs Rico. Makakadilin siya na naman tayo. Meron palang kasama yung sibungin. Naroon, malaking bukaw. Lumilingas ang mata mga kapaders. Mm-hmm. Lagata ka dyan, sige, hirit. Hindi kaya makakatanggal. Masarap itong paksiwin. Pero pangbenta na muna mga kapaders. Ayan, nagpaparaikot. Hinihila ko yung isda pataas mga kapaders. At makon uli ako mabalanban. At baka mayroong kasama para makita ko pa. Bumaba ako ng langoy dito sa bahura. At dito nang makita ko maraming isdang lumalangoy. Naroon, lambingan. Mm-hmm, tinamaan. Pwede na ito mga kapas pang ihaw mamaya. Aalisin ko na kagad ito sa pana. At dun sa butas, meron pa akong nakita mga kapaders, isa pang lambingan. Maghahanap tayo ng batong pampukpok sa ulo nito. Ito kayang isdang naniningwat, may tinik sa panga. Hanapin ko yung nakita kong isda naroon sa butas na, mas malaki. Mm-hmm, tinamaan. Muntik pang makapunit mga kapaders. Buti lang ganitong isda at makunat ang laman, pati ang balat. Mas malaki ito mga kapaders. Mamaya pag uwi, ibubukod ko ito pang ulam. Maigi na itong pirituhin. Pumana na naman yung kasamahan ko. Ito yung isdang mailap sa gabi mga kapaders, kahit sa umaga. Buti lang yung kasamahan ko at mahaba ang pana. Ito yung isdang may mga guhit sa tagiliran. Parang angil dit mga kapaders, pero bitilya ito. Tagpiya na lang ang tawag ko dito. Pagsuot ko sa malaking butas, mayroong alatan. Mm-hmm, nakailag, hindi tinamaan. Magaling umilag, hindi tinamaan. Magpakita ka uli. Pagkapana ko ng malaking alatan, meron akong nakita. Naroon, malaking mangagat. Palayas na. Uy, maiksi kayang hago ng pana at kung mahaba, tinarget ko mga kapares kahit malayo. Naroon na. Bigla laang nahuli yung malaking isda. Na ito mga kapaders, malaking ambiran. Jesus, lapad ng buntot. Baka yung mga isang di pa ang haba. Nakakatakot yan mga kapaders. Buti na lang at papalayo sa akin ang langoy. Papalapit ako sa kasamahan ko. Mayroong pinanang malaking bigan or matampusa mga kapaders. Bibidyohan natin. Tinamaan sa may palikpikan. Mga kalahating kiluhan na yan mga kapaders. Pasalapo na yan. Ito ang huwag mong iihawin. Sigurado, taktak ang laman. Lalo na kapag mataba. Hirit ako ng langoy mga kapaders. Yung kasamahan ko, mayroong pinana naman sa butas. Yan, laki. Malaking alatan uli, liptihan. Mm-hmm. Pinasigundahan ko mga kapaders. Yan, nagitik. At para hindi mahirapan yung kasamahan ko. Tiri ko ang stainless ng pana mga kapaders. Yah, mga halimaw pala dito ang liptihan. Kapag masipag manilip lang sa malaking butas. Pangdalawang huli niya na ito mga kapaders. Maghahanap na naman tayo. Dito sa butas mga kapaders, naroon nakaharap sa atin. Malaking liglig. Inispatan ko para suriaw. Mm-hmm, lagata ka dyan. Muntik pang salaan nga. At kung di medyo napababa ang tama, sala, bato ang tatamaan mga kapaders.
Mga two hundred grams na ang timbang na ito. Pwede na ito mga kapaders, may presyo na. Dito naman sa malaking lamaw mga kapaders, pagbalanda namin ni Kadabs Rico, nagulat kami sa mag-asawang lapu-lapu. Naro, nakadapa sa buhangin ng mga kapaders. Mamaya laang. Hindi ako lalapit dyan mga kapaders, ang lalapit dyan si Kadabs Rico. At mahaba ang pana niya. Ay, nakahalata mga kapaders. Ito yung malaking uunahin niya. Tamaan sana, targetin mo na. Oh, naroon na, sumuot na mga kapaders. Bababain ko na. Sisilipin ko yung butas sa sinuutan mga kapaders at baka nandito tayo ang papana. Wala dun sa malaking binagong. Nasaan kaya pumunta yun? Na ito, balatan. Suro-suro mga kapaders, malaki. Big na ito pag ito naluto. Pero parang medium lang mga kapaders. Ayos na itong lagain, dagdagan. Meron tayong dagdagan mga kapaders, yung huli ng isang hapon. May ginang puro puhunan yun. Na ito pa, pandagdag. Ya, malaki. Nililinisan ko, inaalis ko yung mga burubuhangin sa mga pangapit, sa mga panggapang niya. Kapag ito tuyo mga kapaders, ang kilo nag-aabot ng four five. Ito na naman mga kapaders. Pumana naman si Kadabs Rico ng malaking surahan. Buwinas talaga itong kasamahan ko. Iba talaga pag mayroon ng asawa mga kapaders, buwinas-binas. Sa mata tinamaan. Hanggang ito muna aking video sa pamana, mauwi na rin kami. Na ito na mga kapaders, yung aming huli ni Kadabs Rico. Nakaswerte yung kasamahan ko, nakapaan ng malaking isda. Tulad nito. Malaking alatan mga kapaders. Laki. At saka malaking surahan. Baka ito mga isang kilo lang isa mga kapaders. Maraming salamat Lord. Kwartang linaw na. Ito, malaking bigan. Ay, ito pa. Nakadalawang piraso si Kadabs Rico ng dalawang alatan mga kapaders. Dalawang malaki. Ito ating napana, isang lapu-lapu. Isang balatan mga kapaders. Suro-suro kung tawag sa amin yan. Mahal ang kilo mga kapaders kapag luto. May ginandagdagan yan. Lagay ng aking nanay. Yan. Malaking suro-suro. Siya nga pala mga kapaders. Maluto kami ni Kadabs Rico ng ulam. Maihaw laang kami. Itong mga bibiya, pang ulam. Oras nga pala ngayon, alas onse. Mag alas dose pa lang mga kapaders. Medyo maaga pa. Ayan na mga kapaders. Nakasalang na yung dalawang bibiya. At naroon pa, isang bibiya saka isang lambingan. Ito sa akin lambingan mga kapaders, saka isang bibiya. Tigdalawang isda kami ni Kadabs Rico mga kapaders. At para makabawi ng sa pagod. At nang bumalik ang lakas mga kapaders. Alsa ng balat yung bibiya. At para mamaya pagkain, Walang sagabal na balat mga kapaders. Pagkasama kaya ang balat, mabilis matutong. Ayun na mga kapaders, kain tayo mga manoy, mga manay, baradol. Dalawa lang kami ni Kados Rico lumaot. Tiyaga-tiyaga lang mga kapaders sa hanap buhay. Para makadilin siya ng pangbigas. Ito, ito na mga kapaders, yung lambingan, saka yung bibiya. Pasensya na, hindi ko napita kung paano ihawin mga kapaders. Alam naman ninyo kung paano pag-ihawin niya mga kapaders. Kaya tayo at para pagkain mga kapaders, mahaba na rin kami ni Kados Rico. Ito, inihaw. Kung sa Bicol, sinugba.
Wala ka na yata boy surahan na yan. Ayun ay. Wala isurahan. Wala sa ayos.
Ya, tutang ko. Oh.
May mga bukawin. Hmm, di man yan. Alam mo na po yun.
Kutsu media.
Ilan?
Kutsu media.
Imedya.
Kuha wiwin.
Bagay.
Ay, ano nga lang.
Ay, pinipicturean pa niya. Pero pagdakot. Nagpipicture ko yan.
Sino mo nilagay na doon sa kun- styrofoam?
Hindi.
Iya, wala ka.
Mamet, nga, mamet, nagbibideo.
Wala ka rin sa ayos ay.
<laughs> Nagbibideo ko mga igat ako. May pagdakot din nakabideo pa yan.
Baka tutoy wala kayong ulam doon sa dalawang mong asawa.
Yan, sulit. Saan yan?
Al yung liglig pa, ba liglig, dalawang liglig. Yan.
Ulam na daw ang liglig na yan.
Para ulam ka pa na yan.
Meron pa. Dos nueve.
Kilos.
Ng tres kilos.
Sa pana.
Ay, bigyan natin sa pana. Yan, ipimiya.
Ito na mga kapaders. Yung aming kita na naman ni Kadawis Rico. one thousand eight hundred thirty-five. Ito yung aming gastos, two hundred forty-eight. Ito yung natira, one thousand five hundred eighty-seven. Pinagtatlo mga kapaders. Partihan, bawat isa, five hundred twenty-nine. Ayos na ito. Yung aming lapo mga kapaders, eight point five, one seventy ang kilo. Nag one thousand four hundred forty-five. Yung bitilya namin, tatlong kilo, one thirty ang kilo. Nag three ninety mga kapaders. Ayos na ito. Maraming salamat Lord. Sa biyaya na naman na pinagkaloob mo sa amin. Amin ito pagdadamutan. Shoutout nga pala ulit sa Luzon, Visaya at Mindanao. Pati na rin sa mga O F W dyan. Lahat ay mag-iingat. God bless.